Usapan natin yung bagong good news, no, sa mga nagtatrabaho sa hospitality industry dito sa Canada. To those who are working in the hotels and restaurant, guys, sila yung nag-endorse sa amin para maka-apply under provincial nomination program. So, yung panahon namin, guys, noon is kailangan ang hotel or ang restaurant ay member sa Alberta Hotel Lodging Association noon para matulungan kang i-nominee ka sa provincial nomination.
Sa Alberta, pinaghahandaan na ng ilang mga kababayan ang bagong immigration stream na posibleng maging daan para makakuha ng permanent residency. Sino-sino nga ba ang mga kwalipikado sa ipatutupad na tourism and hospitality stream ng Alberta government?
Panibagong immigration stream sa Alberta ang inaabangan ngayon ng ilang mga kababayan. Pagpasok ng Marso, ipatutupad ng probinsya ang Tourism and Hospitality Stream sa ilalim ng Alberta Advantage Immigration Program. Tatanggap ang probinsya ng limitadong bilang ng mga aplikasyon mula sa mga empleyadong nagtatrabaho na sa tourism at hospitality sector, gaya ng mga restaurant, food service at hotel workers.
Hindi na to siya bago kasi nung panahon na dumating kami, ang pangalan nito is Alberta Hotel Lodging Association pa sa amin, no, under AINP, Alberta Immigration Nomination Program. So nominee kami sa province of Alberta dahil sa nag-work kami sa isang hotel or sa hospitality industry under by Alberta Hotel Lodging Association. Tapos mayroon siyang exam, theory, at saka actual. Halimbawa, ako, dumating ako dito ng housekeeping, no? So, after 6 months, nag-apply ako ng exam, no? Nag-apply ako dahil yung hotel namin is member ng Alberta Hotel Lodging Association. Nag-apply ako ng aking accreditation na pwede nila akong i-nominee sa under provincial nomination.